I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na nalalapit na talaga ang pagtatapos ng Can't Buy Me Love, na kung saan ay gabi-gabi ngang inabangan ng maraming bablis at ang mga eksena nga sumunod na talaga namang nagpahimlay at nagpakilig nga sa maraming bula. Pero eto na nga guys, ang pag-uusapan natin ngayon, ang post nga ng ating Belle Mariano na kung saan ay kuha nga ito sa Batanes. Alam naman natin na dito nga sila nag-shoot para nga sa kanilang mga kilig scene sa Can't Buy Me Love at talaga namang nagtre-trending na ngayon sa social media. Pero dahil nga rin dito sa post na ito ng ating Belle ay talaga namang napapuso nga agad si Mami Maricel. At ayon pa nga guys sa mga bula, sobrang magical ng Batanes ninyo. More please. At ito naman guys ang pagpuso ng ating Mami Maricel sa post ng ating Belle Mariano. Alam naman natin na talagang nakasuporta nga itong sila Mami Maricel at ang parents ng ating Belle Mariano sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano na talaga namang inaabangan nga rin gabi-gabi ang Can't Buy Me Love. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento, talagang pinag-uusapan na. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.